Hi guys! Welcome back to my channel, Couple Vlogs, Rose and Jess. So guys, i-share ko sa inyo yung buhay naming mag-asawa bilang O F W sa iba't ibang bansa. Bali ako, nagtatrabaho ako sa Dubai, tapos yung asawa ko nagtatrabaho sa Saudi. So, isi-share namin yung buhay namin bilang magkalayo, kung paano kami nakipag-communicate sa isa't isa habang malayo kami sa, sa isa't isa. So, ang ginagawa namin araw-araw, tuwing umaga, bago pumasok sa trabaho, sabay kami nagbe-breakfast. Ganon din. Tapos sabay kami pumapasok siya. Tapos, uh, pag-uwi niya, sabay din kami nagdi-dinner. Inaantay ko siya mag-dinner. Kasi nga, yung oras sa may, sa may Dubai is ahead one hour sa Saudi. So, inaantay ko siya paggabi na naman. Inaantay ko siya na sabay din kami maghapunan kahit sa video call lang. So, maya-maya, tatawagan ko na siya. So, siguro nakapag-ready na siya ng kanyang, ano, mga baon sa trabaho. So, tawagan na natin siya. So, ganito kami araw-araw. Hi, Papa. Good morning. Nag-coffee ka na? Ha?
Mga pe,
Ah.
mga pe,
Ano ka, ano ka, ano partner mo sa ano mo coffee? Ako nag kakape lang, walang ano.
wala, kape lang.
Ako saging lang ako ngayon. Saging at coffee, yun ang ngayon ang breakfast ko. So, ano baon mo ngayon? Kasi hindi ka nagluto kagabi.
Bilang ah. Itlog, nilaga,
<laughs> As usual, itlog. <laughs>
yan ang pambansang ulam.
Yan ang pambansang ulam.
Itlog noodles.
Hmm. Sarap ng saging. Kabisig sa kay Joshua?
Wala.
Hmm. Wala din. Ewan ko kung ngayon ang uwi nila. Ako nga.
Hindi, nagkagulo ngayon sa ano?
Wala.
Senado.
Bago ata yung diretso. Ang Senado wala pa.
Um,
Hindi man di kagad-agad ma-impeach si ano kay ma-election.
ano oras ka alis?
Maya maya ano na pa.
Sige na, ako'y mag-garden din.
Kasi six thirty yan. Okay, sige na, bye.
Sige, ingat. Bye-bye.
Bye, love you.
Sige na, bye-bye. Love you.
Hello guys. Para tayo na bagong taon na sinigang na isda. Ito, sinigang na isda. <clears throat> Na black tuna.
Yan. Ito na na yung ginagawa ko. Naglalagay ng ilaw dito sa kwarto-kwarto. Tapos ito na, tapos na. Ito na lang yung kulang. At ito yung sa labas. Yan o, patapos na. Ito yung ginagawa ko ngayon. Naglalagay ng ilaw. Tapos na ako maglalagay ng mga switch. Yun.
Hi guys, good evening. Ay, nakahiga na, matulog na maya-maya. So, magiinom muna tayo ng tsaa bago matulog. At tatawag kay husband para mag-good night. May may na yung tsaa ko. Ayan. Hi, husband.